Marcelino! Ang parcel mo, naabot na!
Saan?
Yung parcel! <laughs> Ayos na! Video lang eh.
Ayan, gawa. Ayan, ang galing. Galing pala itong taon to.
Tuloy-tuloy. Abate ito.
Nabate. Giatay. Ito itong gawa namin guys. Ito yan. Oh. Oh, kala nyo lang. Buwis buhay ito guys. Oh. Oh. Yan. Pag doon, malayo ang bagsakan. Durog. Pag dito, ah, sasabit ka pa sa yero.
Yung sa harap, mahirap.
Oh.
Kalsada yun eh.
<clears throat> Kaya inulan lang kasi ito kahapon guys. Tapos na sana yan. Oh. Ano, nabu- na-wash out.
Na-wash out, mga guys.
Nabutan kami ng bagyo.
Hindi na yung aming ginawa.
Sinira. Wala, hindi namin mapigilan eh. Kalikasan eh. Kung malapit lang sana kami sa Panginoon, no? Sabihin nyo, Lord, tama muna kasi sayang ang gawa namin. Pero kinakaya pa rin namin. <clears throat> Ayan. Was out eh. Was out.
Hindi. Shout out.
Shout out. Was out. <laughs> Yung ang kwan doon, no? Yan, nakita yung malaking building. Kanyan eh. Sibmore. Sibmore na Navarro. Nag-waterproofing siya sa taas kasi may tulo daw eh. Wala, na-wash out eh. Wala, di ako nagkamali itong tao itong kinuha ko. Magaling. Yan o. Yan o. Oh. May bato pa.
Yung mahirap dyan eh. Ano ba to? Makukulong tayo dyan.
Oo. Ayan. Hindi, ano, hindi naman kanyan. Illegal. Bato yan sa kalsada, yung, yung bato sa yung illegal.
Mahuli tayo ni huwag mong sirain yung buhay mo. Huwag mong subukan. Masisira yung buhay mo. Wala naman. Ang dami naman sisira pero konsumo yan nga malapit na tayo mahulog. <laughs> Pang premiere na si KAALIGE. Pang premiere niya to. Ah, shout out po sa team dyan sa sa ah, si Idol KAALIGE. Kami lang talaga ng dalawa nagtulong-tulong. Kung wala siya makain, pinapakain ko pa siya.
Hotdog.
Hot, anong hotdog? Bastos! Kanin yung kinakain ko, kinakain din niya. Yan. Ganyan kami. Ewan ko, bakit kaibigan ko tong ano to?
Baliw na to.
Baliw na to. <laughs> Pero mabait itong tao, guys. Bait ito pag natulog.
Mahilig.
Hilig pa. Nagpaunahan nga kami kung sinong maunang humilik.
Nakasalita pa, nakanta pa, habang natutulog.
Sasalita pa, kumakanta pa. Oh, saan ba kayo ngayon, guys? Uh, hanggang dito lang yung video ko, guys. Uh, thank you.
Mahulog na kami.